Alright, bago tayo mag-umpisa, shoutout muna kay Maris Angeles. Ayan, pagbibigyan ko yung part 2 na gusto mo. 3 days after nung pagkakanal, and dapat eh kinabukasan eh nasabugan na namin. So hindi kami nakapagsabog dahil sa ulan. Ngayon lang kami makakapagsabog. Whew. Bakit ako hinihingal? Kasi naghahakot ako ng panabog na binhi para sa palayan. Ayan. Okay. Meron tayo dito ang tatlo na lang kasi nahakot ko na yung lima. Limang binhi. Limang sako. So dalawa lang kami ng bata ko. Ayan. Ayun siya. So sinisigurado niyang wala nang mga tubig-tubig pa dyan. Okay. So ito pa yung hakutin ko. Papunta ron sa kabila. Ilalatag ko dun yung mga binhi sa may babang part pa na yun. So ayan yung tinatawiran ko na kanal. Sobrang baho niyan, grabe. Amoy pusali. So yun, let's go. Hakutin na natin yan. Yeah. So gagawin ko siguro, itatawid ko na lang muna to lahat dun para hindi na ako balik-balik. Ay, lalim. Yun mga pare ko, ang napakahirap sa lahat. Ha, nagsasabog kami sa kaligitnaan ng pagsasabog ng binhi. Ito yung nangyari. Oh. Napakalakas ng ulan. Ayan oh. Oh. Ala. Ang kalaban mo talaga dito, panahon. Pagkatapos ng ilang araw na hindi ka nagsabog kasi nga nag-aambon-ambon. And ngayon magsasabog ka na. Ang ulan.
Nakakakalahati pa lang kami, umulan na. Hee, grabe talaga. Ayun, after 40 minutes na pag-ulan. So tumila na naman yung kalangitan. At babalik ulit tayo kasi pagpapatuloy ang pagsasabog ng binhi. So ayan, kahit papaano nagkatubig dyan. Pero yun, gaya ng sinabi ko nung una, na malaking bagay talaga yung may kanal kasi yung tubig napupunta lang dyan sa ginawang kanal na yun mga pare ko. Okay. Lakas ng ulan biglaan, tapos bigla naman siyang araw ngayon. Ayan. Saan ba yung araw? Ayun. <laughs> Ayan. Umaraw na naman. Pero makikita nyo dito na basa na naman siya ng tubig. Pero ayun, ayun, oh, naiipon dito yung tubig mga pare ko. Kaya kung patak-patak lang naman, ulan na saglit, wag lang talaga yung magdamaga na ulan, kayang-kayang isupport ng kanal na yan yung magiging tubig dito sa pinitak. Ayan si kuya, yung nagsasabog. Ayan. So baka magtaka kayo bakit nag-iisa lang siyang gumagawa. Kasi pinakukuha ko naman siya ng makakasama rito na magsasabog. Sabi niya kaya niya na raw pag-isa. So malupit talaga yung si kuya. Kaya bibigyan na lang natin siya ng syempre pakonsuelo. Kaya nagsasabog siya ng palay. Oh. So ito, yung part na to, yung pinakataas na to. So lahat siya nasabugan na. So ayan siya oh. Yan. Yan yung sinasabi ko sa inyo na hindi pa pwede talagang magtagal yung tubig dito sa pinagsabugan niya. Kasi malalata yan, mabubulok. Pero pagka ganyan lang, ayos lang yan. Laking tulong ng kanal, oh. Makikita nyo yung naging tubig. Ayan. So yung ginamit pala naming variant ngayon ay jasmine. Ito. Ayan, tamang-tama lang to. Ayan. Okay. Ano boss, isang ulan pa tayo?
Ayos na yan.
<laughs> Ayos na.
Tingnan mo yung nabasa bakot.
Kaya nga eh.
Pero nandyan lang yan.
Nandyan nga lang. Wag lang talaga yung magdamag na umuulan.
Saan ba pupunta yan?
Oo.
Diyan lang yan.
Right, so lipat na kami dito. Then papunta ron sa dulo. So yun lang, sana hindi na magtuloy-tuloy yung ulan kahit ganyan-ganyan lang yung ulan, ayos lang yan. Kakaiba ang kulay niyan kasi malagkit yan. Malagkit yung ginagamit sa mga biko. Yan. So magsasama tayo dito niyan. Yung malagkit na yan. Kung saan sa abutin.
Para may malagkit din. Panggawa ng kakanin. Yan, mag-update na lang tayo after 3 to 5 days para makita natin kung ano na ba yung kahinatnan ng <laughs> pagsasabog natin ng paloko-loko yung panahon. So ayan. See you in 3 days or 5 days. Pero ang problema, hindi tayo nakabalik ng 3 days or 5 days. So yun, what's up mga pare ko? Balikan natin ulit itong ating tinanim na palay na sabog. So ito na yung itsura niya ngayon. So ayan mga pare ko. So 1, 2, 3. Ito yung pang-apat na pinitak. After 14 days, yan yung itsura ng palaya natin ngayon. Yan, makikita nyo yung parte na yon, walang tumubo doon sa parte na yon. And ang pinakamagandang tubo talaga dito sa palaya natin ay yung pinakauna, pangalawa, pangatlo. Yan. Inabot tayo ng habagat, isang linggong puro ulan. So, isang linggo ring mahigit na babad na babad to sa tubig. Mas lalo yung parte na yon sa may baba na yon. So ayun, silipin din natin yun. Ayan, makikita nyo naman. Yan. Bihirang-bihira yung mga tumubo o madalang yung tubo. Di kagaya nung mga nasa upper part yan. Tsaka to, okay. Yung iba naman dito, okay din. Yan. Yung pinakadulo na yon, wala talagang tumubo doon, alam ko. So ayan, yung itsura ng palaya natin after 14 days. Tara, puntahan natin yung pinakadulo. So, ayan, ito pa yung isa nating pinitak dito. Ayan, kung makikita nyo. Yan, so inabot naman to ng 6 days bago siya nalubog. Pero kahit papaano may tumubo. Ayan. So ito yung pinakakanal natin dito. So nangyari kasi dyan, malakas ang bugso ng tubig, dito lahat ng tapon. Kaya ayan, kung makikita nyo yung itsura nung palayan, medyo wash out pa siya. Yan yung parte nga yun, nasira pa yung pilapil na yun. Yan. Buwal talaga siya dahil sa lakas ng bugso ng tubig. Papuntahan natin yung nasa baba na yun. So ayan mga pare ko. So hindi ito yung pinakababa. Ayun yung pinakababa. So ayun, makikita nyo talagang tumubo doon kahit isa. Ayan o. Pinakadulo na yun. Yan, yan. So hindi ko na mapuntahan niya kasi maputik. Pero yun, natapon kasi lahat dyan ng tubig. And dito rin. Thankful pa rin tayo at kahit paano may tumubo dito. Ayan. Sa magtatanong kung ano yung gagawin doon sa mga kalbo-kalbong parte. So ang gagawin lang natin dyan ay huhuli pa natin. So mangyayari niyan, magbubuno tayo dyan and then ipapasa doon sa mga bakante or doon sa mga pinitak na walang tumubo. So kaya yan lang ang mangyayari dyan.
Kumbaga yung mga nasa taas na sobrang dami ng tumubo, bubunutin at ililipat dito sa mga bakante na to. O yung tinatawag na hulip, huhulipan. Ganun lang ang mangyayari dyan. Kagaya nga niyan, eh, kung uulan pa, tutuloy pa ng uulan ng uulan. Yan, kasi masyado pang maliit, na lubog na talaga sa tubig to. So ayun, ang pinakamalala ayun. Yan, eh mataas na parte naman sana to. Ito yung kanal natin. Sana nitatapon niya rito, kaso ayun, di talaga nakasurvive. Tsaka yung pinakadulo na yun. So yan mga pare ko, yung update natin dito sa ating palayan tutorial. <laughs> So ayun, thankful pa rin mga pare ko kasi kahit pa paano nung naisabog natin to, hindi man maganda ang panahon nun, pero after natin magsabog nun ay pinalad tayong hindi umulan ng 6 days. So kaya may nakasurvive talaga dito. Pero kung nagkataon na nagsabog tayo, hindi na siya una base na umaraw, eh sigurado akong walang matitira dito, walang tutubo. Pero ayun, nakikita nyo, berdeng berde na rito. Ayan. So yun yung mga bakante na yan, ang gagawin na lang dyan, maghuhulip na lang, bubunot na lang dun sa mga makakapal dyan, then ililipat dito. Ganyan lang yung gagawin natin dyan mga pare ko. So ayun mga pare ko, hanggang dito na lang. At sana ay nagustuhan nyo yung pag-share ko dito sa aking <laughs> palayan serye. <laughs> Pinalad pa rin tayong hindi ulanin ng 6 days after natin mabuhusan. So yun lang mga pare ko. Maraming maraming salamat sa panonood. Alright!